Magandang araw po. Kamusta po kayong lahat? At uh, welcome po again to my another video kung saan ay uh, ipagpapatuloy natin at ating tatalakayin ang mga bagay na dapat nating iwasan. At uh, ito'y uh, pang ano pang ano na po, uh, ikalabing pito. Ikalabing pitong mga bagay po na aking nabasa at uh, isi-share ko po sa inyo. At ito po yun. At uh, mababasa nyo po sa uh, Kawikaan. Uh, dalawampu't lima ng Kawikaan. Yung huling verse niya, yung verse twenty-eight. At, it, at ito po yun. Ang taong walang pagpipigil ay tulad ng lungsod na walang tanggulan, madaling masakop ng mga kaaway. Maikli po siya na ano, verse po. Pero may ibig sabihin po siya. So, So in English po, may nabanggit po siya ma, uh, patungkol po sa galit kasi nga <clears throat> walang pagpipigil sa sarili. So ito yung mara, ito yung ano po, kadalasang nangyayari po sa agal sa mga nakaka-experience po ng galit. At babasahin po natin dito sa ano po, sa English. Sa ano pa rin, sa Kawikaan pa rin, dalawampu't lima ng Kawikaan, so verses twenty-eight. So ito yung sa English niya. If you cannot control your anger, you are as helpless as a city without walls open to attack. Yun po, uh, may minimension siyang ano, galit. At ang ating Panginoong Hesus po ay tinuruan po tayo patungkol sa mga katuruan ng pagkagalit at mababasa mo yan sa ikalima ng Mat- Mateo. Uh, babasahin po natin para mas maiintindihan po natin yung, uh, yung buo. Dito po yun sa Matthew, ikalima ng Matthew, so verses twenty-two. Babasahin ko po hanggang uh, twenty-two lang pala. Uh, babasahin ko po. Ngunit sinasabi ko naman sa inyo, ang sinumang napopoot sa kanyang kapatid ay mananagot sa hukuman. Ang humahamak sa kanyang kapatid ay mananagot sa kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo. At sino mang magsabi sa kanyang kapatid, ulol ka, ay manganganib na, pama- na maparusahan sa apoy ng impyerno. Yun po, narinig niyo po yun. Sino mang magsasabi na ulol ang kanyang kapatid o halimbawa yung nakakausap niya ay malamang ay ito po yun, uh, mapaparusahan sa apoy ng impyerno. Manganganib maparusahan sa apoy ng impyerno. May ibig sabihin po yan. Hindi po ganun ka uh, automatic na ano, pagka ganun, uh, impyerno na agad. Hindi, may ibig sabihin po yun. So babalik tayo sa binasa tayo nito sa binasa natin sa Kawikaan. So pinagsabihan tayo ng Diyos na uh, kung sino man ang mga taong gaya na to, uh, ay malamang talaga na may sobrang galit. So dahil sa galit po, so na nakakagawa tayo ng mga bagay na hindi marapat po. So yun po, uh, nagagawa natin ng mga bagay na hindi natin ginusto. Yun ay dahil po sa galit. So hindi dapat po mangyari sa isang uh, mga tagasunod ng ating Panginoong Hesus. Hindi maganda po talaga. Kaya iwasan po natin ang mga ganong bagay, ang mga ganitong bagay po. Kasi nga, hindi hindi nga kalugod-lugod sa Diyos eh. Hindi nga siya ano, hindi siya bagay para sa isang taong uh, uh, nagsisilbi ng kataas-taasang Diyos. So, ayun po. Isa po itong uh, babala, babala na rin po para sa ating lahat na uh, dapat tayong magpigil sa ating sarili. Kasi nga, isipin nyo, kung tayo'y nagpadalos-dalos sa ating uh, damdamin, tayo'y nagpadala sa bukso ng ating damdamin. So, may mga bagay na nagagawa tayo na hindi kanais-nais. At saka, pagsisisihan po natin sa huli yung ating mga gagawin at saka yung ating mga ginagawa. At saka, alam nyo po, uh, tayong lahat naman po ay nakaka-experience ng ganun po. At uh, hindi naman po masamang ano, magalit. So may, may, kasi nga, yung ating Panginoon nga, nagalit nga, di ba? So iba yung kanyang pagkagalit, may rason yung kanyang pagkagalit. Kasi nga, uh, Diyos siya eh. May ano siya, ay, may authority siya na magalit. Iba naman yung ano, yung sitwasyon niya. Kung bakit siya nagagalit, ito po ay dahil sa uh, mga katuruan na sinasabi niyang ito yung tama ng mga Hudyo noon. Ngunit hindi naman pala. Yun yung ikinagagalit ng ating Panginoon po. Iba naman ito sa atin po. Kasi nga, madali tayong natutukso. Uh, madali tayong uh, madali tayong nadadala sa mga uh, salita. Halimbawa, kinukutya tayo. Halimbawa, uh, tinutukso tayo ng ating mga kakilala. Yan po. Madalas po nangyayari ang mga ganong bagay po. At uh, uh, kayo rin po ay uh, makikita nyo rin po yan sa mga paligid. Uh, naka, nababalitaan nyo po na mayroong mga ganon, may nag-aaway. Kung minsan nga, may uh, pinaka-worst niyan, may, may namamatay po dahil sa galit. Kasi nga po, uh, yung isa naman ay sabihan ka ba naman ng ulol, bobo o kahit ano pang mga masasakit na salita, yun talaga ang mangyayari sa iyo. Kaya iwasan po natin ang mga ganitong bagay bilang isang uh, tagasunod ng ating Panginoong Hesus. Uh, dapat po nating bantayan ang ating mga sarili at dapat ating uh, iwasan ang mga ganitong bagay. Uh, bigyan natin ng break yung ating sarili. Bigyan natin ng uh, kahalagahan yung buhay. So, kung nakaka-experience ka ng mga ganito, yung mga panlalait, yung mga tukso, yung mga pambubuli po, uh, isipin nyo lang po na isang malaking bagay po para sa atin kasi nga, this will serve as a lesson po para sa atin. Yung mga masasamang bagay po ay binibigyan tayo ng leksyon ng buhay. Binibigyan tayo ng uh, idea po ng nature na ay ganito pala, so dapat iwasan ko na pala to. Ay ano pala, may ganito pala ako sa aking sarili, so dapat ko nang baguhin yung style ko. Ah, yun po mga kapatid. Iwasan po natin yung uh, sobrang pagkagalit po. Kasi malamang uh, tayo ay mapapahamak rin talaga. Kung hindi man yung ating nakagalitan yung mapapahamak, eh tayo mag- mapapahamak niyan. Kasi nga, uh, alam ng Diyos yung ating lahat ng ating ginagawa. At hindi ano yun, uh, nakikita niya lahat po. So, magdasal tayo sa Diyos at uh, uh, magpasalamat tayo sa Diyos dahil tayo nakaka-experience ng mga ganitong bagay. And uh, return po, tayo ay naka, natuto. Natuto tayong ano po, uh, magpigil ang ating sarili. Ika nga dito sa binasa ko, simula pa lang sa Kawikaan, ay para tayong uh, syudad na walang tanggulan. Kasi sa noong unang panahon, Yung halimbawa, kung isa kang syudad, kung wala kang tanggulan, eh uh, masyado kang ano, bukas para sa mga kalaban. So ganun yun iniha- inihahambing ng magsusulat ang pagkagalit ng isang tao. Halimbawa, kung nagagalit ka, hindi ibig sabihin po no na uh, nakaganti ka na, ay ano, masaya ka na doon. Hindi po. Pananagutan mo yun kasi nga uh, may ginawa kang masama dahil sa iyong pagkagalit. So, pwede mo namang iwasan yan. Pwede mo namang mag, pwede ka namang magpigil sa iyong sarili. Pwede kang mag-walk out. Pwede kang lumayo. May option ka po, kapatid. Kaya mong iwasan ang lahat ng bagay na mga masasama. Uh, kayanin po natin po. At ito po ay isang uh, advice po na galing sa Diyos. Dapat ay pagpatuloy po natin yung ating uh, uh, Christian journey po. So, salamat po sa inyong lahat at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito. At magkikita po tayo sa susunod kong video at salamat po sa inyo. At uh, uh, sa lahat po ng aking mga followers, salamat po sa inyo. Naway bigyan po tayo ng uh, isang uh, kaalaman at karunungan na galing po sa Diyos. Sana bigyan tayo ng proteksyon at ma- malusog na pangangatawan upang tayo'y patuloy po na maglingkod sa Kanya uh, sa paraan na Kanyang itinuro. Salamat po at uh, God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.